Ayan po si nanay, oh. Nakita namin dito sa kahabaan ng ano. Anong lugar na to? Ayan, hindi ko po alam kung anong lugar to. Parang ang bigat-bigat ng dala ni nanay. Ayan po, nilapitan ni Juan T V Vlog. Medyo parang natatakot si nanay, oh. Takot po si nanay. Ayaw lumapit. Ayaw?
Igib daw siya.
Ha?
Mag-iigib daw siya ng tubig.
Sabi, bigyan nating papasko. Ayaw?
Ayaw.
Tatakot siguro.
Siya daw yung nakatira doon sa kanto.
Ayun na po si nanay, oh. Malayo na po. Natakot po kasi kay Juan.
Ang bilis maglakad.
Ayan, pero bumalik po si Juan para kumuha ng grocery. Bigyan po natin ng pamasko si nanay. Siguro natakot.
Ha?
Natakot siguro.
Bigyan natin.
Ayan po.
Bigyan natin. Bigyan, bigyan natin ng pang si nanay.
Ang bilis naman maglakad ni nanay. Ano bang lugar na to?
Hindi ko sakit. Ano na ito ate? La, bakit na Laguna?
Ayan lang. Oops! Bilis naman ang mga sasakyan. Sana po tanggapin ni nanay yung konting pamasko. Sige na, mauna ka na. Mabilis ka tumakbo ay. Ayan po. Bumalik pa po kasi si Juan at kumuha ng ano, grocery. Po. Grabe, ang bilis ni nanay. Siguro natakot sa amin. Buti na lang, walang masyadong sasakyan. Sana po hindi magalit. Ayaw tanggapin. Ay, tinanggap! Ayan po, tinanggap naman. Nay! Ayan po. Grabe, oh. Dami po niyang dala-dala. Ah, mag-iigib siya kasi dito po may igiban ay.
Patawid ako. <laughs> Yun. Nay!
Kasamahan ko po ito. Wala tayo, pahinga tayo.
Pahinga ka muna, Nay. Saan ka po mag-iigib? Malayo. Parang doon, baga may nakita ako na ano.
Ano po? Ha?
Mabuti tinanggap ni nanay yung binigay mong regalo.
Oo, pa-advance Christmas na rin kay nanay. Ano po?
Po? Hmm, sige na. Malayo pa ba yung iigiban mo, Nay?
Doon sa kabila.
Kabila pa po. Nandito na lang tayo sa siguro.
Sige na po nanay. Maraming salamat.
Nay, Merry Christmas na lang.
Merry Christmas.
Buti tinanggap niya, no? Ayan po. Wala pong pinipiling uh, lugar at tao ang aming uh, pagbibigay ng regalo. Basta may madaanan po kami na uh, karapat dapat bigyan ng regalo. Ayan po, bibigyan po namin. Maraming salamat po sa lahat ng nanood.
Lugar na to, Kuya Nelson?
And bye-bye po. God bless us all.
Lugar yan?
Yung sinasabi ni nanay na dito daw po siya nakatira. Yung binigyan namin ng konting pamasko ni Juan T V Vlog. Dito pala siya nakatira, mga kalinga po.
Ito lang po ito, oh.
Grabe oh, yung bahay niya. Ang liit lang. Ito ay siya.
Ito po nakatira ko.
Grabe po. Oh. Siguro nag-iisa lang siya dito. Dito pala siya nakatira. Pero may maganda siyang upuan doon, oh, tambay.
Adjust po. Nabigyan natin ng kahit paano advance sa pa-Christmas po kay nanay. Salamat din po kay Ate Rhoda.
Grabe oh.
Next Vlogs at kay Kuya Nelson.
Mm, thank you so much po. Bye-bye.
Bye-bye po muna.